Bakit mas gugustuhin pang si Duterte ang bitayin? Matatandaan niyo ba si Mary Jane Veloso? Isang inang Pilipina, biktima ng kahirapan at pangakong trabaho sa ibang bansa, pero nauwi sa piitan, hinatulan ng bitay sa Indonesia. Hindi niya alam, may droga na palang isiniksik sa kanyang maleta. Isang O F W na sa halip na makapagbigay ng magandang buhay sa pamilya ay muntik nang mamatay sa isang banyagang lupa. Noong twenty fifteen, milyon-milyong Pilipino ang nanalangin, nanawagan, humingi ng awa. Ang buong bansa ay kumilos, sumisigaw ng iuwi si Mary Jane. Nakialam ang gobyerno, lumapit sa Indonesia, nakipag-usap, nakisuyo, lahat para lang hindi siya patayin. Kasi alam natin, hindi siya ang tunay na kriminal. Pero ngayon, nasaan ang mga tinig na yon? Si Rodrigo Duterte, dating Pangulo ng Pilipinas, pinakamatapang na leader sa kasaysayan ng bansa, ngayon ay ikinulong sa I C C. At mas marami pa ang natuwa. Bakit? Bakit tayo lumalaban kapag isang Pilipino ang hinahatulan ng bitay sa ibang bansa? Pero si Duterte, parang mas gusto pang mahatulan. Bakit kapag isang O F W ang nasa bingit ng kamatayan, tayo ay sumisigaw ng hustisya? Pero ngayon, ang ating dating Pangulo, isang Pilipinong pinili nating mamuno, ay hinuhusgahan ng mga banyaga at tayo pa mismo ang pumapalakpak. Nakalimutan niyo na ba? Duterte ang nagbigay ng amnestiya sa mga O F W na nakakulong sa ibang bansa. Duterte ang humarap sa mga banyagang lider para sa ating mga kababayan. Duterte ang nagsabing, hindi ko pababayaan ang Pilipino. Ngayon siya ang pinabayaan. Ang I C C, isang hukuman ng mga dayuhan, hinuhusgahan tayo sa sarili nating bayan. Bakit sila ang mas may karapatan kaysa sa sarili nating batas? Sila ba ang dumaan sa digmaan natin kontra droga? Sila ba ang nakakita sa mga bangkay ng inabusong bata, sa mga pamilyang sinira ng droga, sa mga pulis na pinaslang ng sindikato? Hindi nila alam ang tunay na kalagayan natin. Pero tayo, tayo mismo ang nagbubunyi. Mas gugustuhin pa nating si Duterte ang ipakulong kaysa sa mga tunay na kriminal. Mas galit pa tayo sa taong lumaban para sa bayan kaysa sa mga taong sumira dito. Ganito na ba kababaw ang pagmamahal natin sa Pilipinas? Tandaan natin, kapag hindi natin ipinaglaban si Duterte ngayon, huwag na tayong magtaka kung sa susunod, kahit sinong Pilipino na lang ay kaya ng hatulan ng dayuhan. Mary Jane Veloso noon, Rodrigo Duterte ngayon, sino ang susunod?